May mga sandaling mapapaisip ka, nasa akin pa ba yung dating? Habang lumilipas ang panahon, marami sa atin ang nagsisimulang pagdudahan ang sarili, lalo na pagdating sa itsura. Pero, kaibigan, baka nga mas nakakaakit ka pa ngayon kaysa noong mas bata ka pa. Alam mo ba? Sa kultura natin dito sa Pilipinas, lalaking may edad na pero may tindig, asal na mahinahon, at may respeto sa sarili ay itinuturing na kaakit-akit. Hindi mo kailangang magmukhang artista. Ang kailangan mo lang ay yung hindi mapapansin ng lahat, ang klaseng presensya na tahimik pero malakas ang dating. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 senyales na gwapo ka pa rin kahit hindi mo napapansin. Mula sa simpleng body language hanggang sa reaksyon ng mga tao sa iyong kumpiyansa, bawat isa sa mga palatandaang ito ay nagpapakita kung paanong ang tunay na kagandahang panlalaki ay hindi nakakulong sa edad. Kaya bago tayo magsimula, nais kitang anyayahan, kung nakarelate ka sa kahit isa sa mga sinabi ko, huwag kang mahiya, mag-iwan ka ng komento sa baba. At kung gusto mong makarinig pa ng ganitong kwento at payo, pindutin mo ang subscribe at ang kampanilya para hindi ka mahuli sa susunod na video. Panahon na para makita mo ang sarili mo sa ibang mata. Simulan na natin. Isa ka nga bang hindi mo alam pero gwapo ka na lalaki? Tara na't alamin. Senyales isa, mas komportable ang mas batang babae kapag ikaw ang kasama. Napansin mo na ba kung paano umaakto ang mga mas batang babae kapag ikaw ang kaharap? Hindi sila kinakabahan, hindi sila nagmamadaling umalis, at minsan pa nga, sila pa ang nauunang makipagkwentuhan. Sa totoo lang, kung ganito ang nararanasan mo, malaki ang posibilidad na may dating ka pa, at hindi mo lang napapansin. Sa kultura natin, maraming kababaihan ang naakit sa lalaking may edad pero may dalang katahimikan at kumpiyansa. Hindi ito yung tipo ng kumpiyansa na arogante o maporma. Ito yung tahimik na uri ng lakas, ang klaseng presensya na hindi kailangang magpakitang gilas para mapansin. Kapag mas batang babae ang tumatagal sa usapan, nakikitawa sa biro mo kahit simpleng hirit lang, o kusang naglalapit sa iyo sa isang pagtitipon, ibig sabihin, ligtas at komportable ang pakiramdam nila sa presensya mo. At yan mismo ang isang senyales ng pag-attract. Hindi mo kailangang maging maingay o mapagpansin. Sa katunayan, ang pagiging payapa, direkta, at hindi nagpapanggap ay mas nakakabighani. Ang mga babae ay may natural na kakayahan na makaamoy ng totoo, at kapag nararamdaman nilang ikaw ay totoo at may lalim, doon sila mas naakit. Halimbawa, nasa isang lamay ka o kasal ng kamag-anak, pansinin kung sino ang kusang lumalapit, nagtatanong ng personal na bagay, o nagkukwento ng hindi naman kinakailangan. Hindi ito aksidente. Pinaparamdam nila sa iyo na ligtas sila, at interesado silang makilala ka ng higit pa. May mga pagkakataon pa nga na kahit wala kang intensyon na makipagkilala, may mga babae pa rin kusang nagpapakita ng interes. Ito'y hindi lang dahil sa hitsura mo, kundi sa aura mong kalmado, maalaga, at walang bahid ng pagmamayabang.
At sa panahon ngayon, yan ang bihirang-bihira. Ang lakas ng loob na magsalita ng may kumpiyansa, pero hindi nangingibabaw. Ang kayang magkwento ng hindi nagyayabang. Ang nakikinig ng buo, hindi lang para sumagot kundi para umunawa. Iyan ang mga katangiang hinihila ang kababaihan, lalo na ang mas bata, papalapit sa isang lalaking may edad. Kaya kung napapansin mong mas nagiging open ang mas batang babae sa iyo kaysa sa kanilang kaedad, huwag mo itong maliitin. Isa itong malakas na senyales na ang presensya mo ay may tahimik na halina, ang klaseng hindi tinuturo sa paaralan, pero natural sa'yo. Senyales 2, madalas kang binabati sa ayos o amoy mo. Minsan hindi mo na napapansin, pero may mga taong paulit-ulit na bumabati sa'yo, ang ganda ng porma mo ah, lagi kang mukhang maayos, o ang bango mo naman. Akala mo simpleng komento lang, pero sa totoo lang, malaking bagay ito. Sa kultura natin dito sa Pilipinas, ang lalaking marunong magdala ng sarili ay mataas ang tingin ng marami. Kung ikaw ay isang lalaki na marunong pumili ng damit, sinisigurado mong malinis ang itsura mo, at hindi ka lumalabas ng bahay na mukhang bagong gising, malamang ay nahuhulog na ang mga mata ng iba sa'yo, kahit hindi mo sinasadya. Hindi lang babae ang nakakapansin, pati kapwa lalaki, kabataan, at matatanda. Sa panahon ngayon, bihira na ang lalaking may disiplina pagdating sa sarili. Kaya kung palagi kang mukhang presko, malinis ang gupit, o may signature scent ka na agad nilang nakikilala, nakakapukaw ito ng atensyon. Lalo na sa mga babae, ito ay senyales ng lalaking may paggalang sa sarili at sa kapwa. Halimbawa, iniisip mong simple lang ang suot mo, isang linen polo at maong na malinis. Pero kung ito ay sinamahan mo ng confident na paglakad, natural na ngiti, at maayos na ayos ng buhok, ewan ko na lang kung hindi ka mapansin. Hindi mo kailangang maging sobrang porma. Ang importante ay alam mong iangkop ang sarili sa okasyon. At hindi lang yan. Kapag inaalagaan mo rin ang amoy mo, gamit ang cologne o pabango na bagay sa iyo, mas tumatatak ka sa alaala ng mga tao. Marami sa atin ang hindi iniisip ito, pero ang amoy ay isang napakalakas na memory trigger. Isang whiff pa lang ng pabango mo, at ma-associate na nila ito sa iyo. Kapag may babaeng nagsabi sa iyo, ang bango mo, o sarap mo katabi, hindi ito basta-bastang papuri. Isa itong paanyaya, subtle na paraan nila ng pagsabing, napapansin kita. Lalaking marunong sa pananamit, personal hygiene, at may disente at maayos na kilos, yan ang mga katangian na hindi lang kaakit-akit, kundi kahanga-hanga. Sa mundong puno ng pabaya at pa-AC-AC na ugali, ang isang lalaking may sariling standard ay namumukod tangi. At kung minsan ay sinasabi mo pa, hindi naman ako kagwapuhan. Hindi mo na kailangang maging artista. Dahil ang tunay na dating ay hindi lang nakikita, naamoy, nararamdaman, at naapektuhan ang paligid.
Senyales 3, matagal kang tinititigan ng mga babae. Alam mo ba kung gaano kalakas ang isang sulyap na tumatagal ng higit sa karaniwan? Hindi ito aksidente. Kapag ang babae ay napapatitig sa'yo, hindi saglit, kundi yung may konting pag-aalinlangan bago lumingon muli, ito ay isa sa pinakamalinaw na senyales ng pag-attract na hindi binibigkas ng salita. Sa kultura natin, karamihan sa mga babae, lalo na yung mas bata, ay hindi basta-basta nagpapakita ng interes sa halata o prangkang paraan. Pero ang mata, hindi niya kayang magsinungaling. Kapag naramdaman mong may babae sa kabila ng silid na paulit-ulit kang tinitingnan, kahit hindi siya lumalapit, may nararamdaman na siya sa'yo. Ang tinatawag nating the lingering look ay hindi basta tingin. Isa itong uri ng pagtingin na madalas may kahalong curiosity, paghanga, at minsan ay kaba. Halimbawa, nasa hibil ka, pawisan, pero pursigido sa routine. Biglang may napansin kang isang babae na hindi lang sumulyap, kundi sandaling napahinto sa kilos niya habang nakatingin sa'yo. Iyan ang senyales. O kaya naman, nasa coffee shop ka, tahimik na nagbabasa o nagtatrabaho. Napansin mong may babaeng nasa kabilang mesa na tila interesado sa ginagawa mo. Kahit hindi kayo mag-usap, ramdam mo ang palihim niyang pagtingin. Bakit? Dahil may nabubuong koneksyon, kahit wala pang salitang namumutawi. Minsan, ito rin ay nangyayari sa mga pampublikong lugar, terminal, supermarket, simbahan. Hindi mo naman suot ang pinakamagandang porma mo, pero yung paraan ng paglalakad mo, ang tindig mo, o yung aura mong kalmado pero matatag, yan ang hinahanap-hanap ng mata. At kapag nangyari ito, huwag mong baliwalain. Hindi ito aksidente. Ito ay isang unspoken signal, isang paanyaya. Hindi man siya magsalita, ang mata niya ang nagkukwento, napansin kita. Importante ring alalahanin na ang mga ganitong tingin ay hindi kailangang sundan ng anumang kilos. Minsan, sapat na itong senyales para malaman mong may epekto ka sa paligid mo. Ang simpleng koneksyon na ito, isang sandaling pagkakatinginan, ay sapat na para mapagtanto mo ang halaga ng iyong presensya. Kaya kung sa susunod na may babaeng napatingin sa'yo ng mas matagal kaysa sa normal, huwag kang kabahan. Tanggapin mo ito bilang patunay, may dating ka at ramdam iyon ng iba. Senyales 4, ikaw ang nilalapitan kapag kailangan ng payo o tulong. May mga taong natural na nilalapitan kapag may problema, tanong, o gustong pag-usapan, at baka isa ka na roon. Mapakamag-anak, kaibigan, o maging mga estranghero sa grocery o waiting area, napapansin mong ikaw ang pinipili nilang tanungin. Maaaring tingin mo'y, baka kasi mukhang approachable ako, pero sa totoo lang, isa ito sa mga senyales ng kaakit-akit na personalidad. Sa kultura nating mga Pilipino, malaki ang respeto sa edad. Pero hindi lahat ng may edad ay nilalapitan para sa tulong o gabay. Ang mga babae, lalo na ang mas bata, mas tumitingin sa lalaking may presence ng karunungan at katahimikan, yung hindi madaldal pero may bigat ang bawat salitang binibitawan.
Kapag may babaeng biglang nagtatanong kung anong gamot ang mas mabisa, o kung anong direksyon ang dapat tahakin, hindi lang ito tungkol sa convenience. Karaniwang sa mga taong may aura ng tiwala at karanasan sila lumalapit. At kung ikaw nga ito, may dahilan. Hindi ito basta tungkol sa itsura mo. Madalas, may kinalaman ito sa tindig mo, sa paraan ng pananalita, sa paningin mong kalmado pero matalim. Yung tipong alam mong hindi ka basta-basta, hindi mo kailangang magsalita ng marami para mapansin. Ang presensya mo pa lang, sapat na para magbigay ng ginhawa sa iba. At higit pa riyan, ang pagtitiwala ay isa sa pinakaimportanteng anyo ng paghanga. Kapag isang babae ay komportableng magtanong sa iyo ng seryosong bagay, kahit hindi kayo magka-close, ito ay dahil nararamdaman niyang ligtas siya sa piling mo. Marami ring lalaki ang may lakas ng katawan, pero kulang sa lalim. Ikaw, kung isa ka sa mga pinupuntahan para sa payo, ibig sabihin, may taglay kang kombinasyon ng kumpiyansa, karanasan, at kalmado na nakakahawa. Ang pagiging gwapo ay hindi lamang sa panlabas. Ito'y makikita sa mga mata mong tila maraming pinagdaanan pero nananatiling mahinahon. Sa tinig mong hindi kailangang itaas para marinig. At sa payo mong hindi pilit, kundi galing sa tunay na pag-unawa. Kaya sa tuwing may babaeng lumalapit sa iyo upang magtanong o humingi ng gabay, huwag mo itong maliitin. Isa itong patunay na ikaw ay hindi lamang kaakit-akit sa anyo, kundi pati na rin sa kalooban. Senyales 5, may likas kang kumpiyansa kahit tahimik ka lang. Hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Sa totoo lang, ang pinakamalalakas na presensya ay yung tahimik lang pero ramdam mo agad pagpasok pa lang nila sa isang lugar. Kung ikaw ay ganito, yung hindi kailangang magpakitang gilas pero napapansin pa rin, malamang ay taglay mo ang isa sa mga pinakakaakit-akit na katangian ng isang lalaking may edad, ang tahimik pero malalim na kumpiyansa. Sa kultura natin, malaki ang tingin sa taong hindi nagyayabang. Ang mga lalaking may katahimikan pero may bigat ang presensya ay kadalasang hinahangaan hindi lamang ng kababaihan, kundi ng lahat ng nasa paligid nila. Hindi sila palasigaw, hindi nagpapatawa ng sobra, pero parang may sarili silang mundo na gusto mong pasukin. Ang ganitong klase ng kumpiyansa ay hindi nabubuo sa isang gabi. Ito'y bunga ng mga karanasan, tagumpay, kabiguan, at pagkatuto sa pagitan ng dalawa. Kaya kung isa ka sa mga lalaking hindi nagmamadali magsalita, hindi nagpapakitang tao, pero kinikilala pa rin ng iba, huwag kang magtaka. May dating ka. Sa mga babae, ito ang klaseng kumpiyansa na talagang nakakabighani. Hindi ito yung tipong alpha male na maingay at agresibo. Bagkus, ito'y yung presensyang hindi nang-aagaw ng spotlight pero agad mong mararamdaman. Isang tingin, isang pagkilos, isang simpleng ngiti, at may epekto ka na agad.
Halimbawa, pumapasok ka sa isang pagtitipon, hindi mo kailangan magsalita agad. Pero may mga matang sumusunod sa kilos mo. Hindi dahil sa porma mo, kundi sa aura mo, isang kombinasyon ng kalmadong pananalita, tiwala sa sarili, at panatag na enerhiya. Ang ganitong klaseng katahimikan ay hindi kawalan ng tapang. Sa katunayan, ito'y isang uri ng lakas. Ang mga lalaking may ganitong katangian ay hindi kailangan ng validation. Alam nila ang sarili nila. At yan ang tunay na nakakahatak sa mga kababaihan, lalo na sa mga naghahanap ng lalaking alam ang direksyon niya sa buhay. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa bawat tao. Kapag alam mong may saysay ang pagkatao mo, tahimik ka na lang. Pero sa katahimikan mo, ramdam ang kumpiyansa. Sa bawat galaw mo, nararamdaman ang lalim. At kung iniisip mong simpleng ugali lang ito, isipin mong muli. Dahil para sa marami, ito ang pinakamagandang anyo ng pagiging gwapo, hindi lamang sa panlabas, kundi sa lakas ng loob na manahimik at manatiling totoo. Senyales 6, napapansin ang pisikal mong alaga kahit di mo ipinagmamalaki. Hindi mo kailangang magmukhang bodybuilder para mapansin ang katawan mo. Sa katunayan, ang pagiging fit sa tamang paraan, yung hindi ipinagmamayabang pero halatang inaalagaan mo ang sarili mo, ay isa sa pinakahinahangaang katangian ng isang lalaking may edad. Kung naririnig mo na ang mga katagang, ay, ang lakas mo pa rin, o sana ganyan pa rin ako pagtanda ko, malamang ay hindi lang sila pumupuri. Sinasabi nila na may dating ka pa rin sa pisikal mong anyo, at iyon ay hindi basta-bastang komento. Isa itong patunay ng disiplina, alaga sa katawan, at kumpiyansa sa sarili. Sa kultura ng mga Pilipino, hindi lamang ang abs o maskuladong braso ang basehan ng atraksyon. Madalas, mas pinahahalagahan ang malusog na katawan na may kasamang kababaang loob. Ang paraan ng pag-upo mo, pagtindig, paglalakad, lahat ng ito ay nagsasabi kung anong klaseng buhay ang pinili mong ipamuhay. Kung mapapansin mo, hindi laging sinasabi ng direkta. May mga babae na nagsasabing, parang bata ka pa rin gumalaw, o, ang gaan ng katawan mo. Sa likod ng mga salitang ito, may nakatagong paghanga. Dahil alam nilang hindi madali panatilihin ang ganitong kondisyon habang tumatanda. At hindi lang ito tungkol sa itsura. Kapag aktibo ka sa araw-araw, kahit simpleng paglalakad, ehersisyo sa bahay, o pag-aalaga sa pagkain, nakikita ito sa kilos mo. Hindi mo kailangang magsuot ng masikip na damit para mapansin. Minsan, sapat na ang postura mong tuwid, ang hakbang mong may lakas, o ang natural mong enerhiya. Ang ganitong klase ng pag-aalaga sa sarili ay nagsasabi ng maraming bagay. Ipinapakita nito na marunong kang magpahalaga sa katawan mo, at sa pamamagitan nito, nagpapakita ka rin ng respeto sa mga taong nasa paligid mo. Ang mga babae, lalo na ang mas bata, ay mabilis makaramdam ng ganitong klase ng maturity at dedikasyon. Hindi kailangang may anim na pandesal.
Pero kung kayang sabihin maayos ang tindig mo, o hindi halata ang edad mo, malamang ay isa ka sa mga kalalakihang nagpapakita ng kagandahan sa simpleng paraan. Kaya sa tuwing may papansin sa'yo tungkol sa ayos ng katawan mo, o sa lakas mong tila hindi kumukupas, tanggapin mo ito hindi lang bilang papuri, kundi bilang patunay na ang disiplina at pangangalaga mo sa sarili ay tunay na humahanga sa kanila. Senyales 7, napapatawa mo ang babae kahit yung mga simpleng biro mo lang. Hindi mo kailangang maging stand-up comedian para mapasaya ang isang babae. Sa katunayan, kung napapatawa mo siya gamit lang ang simpleng hirit, yung mga corny, padad joke, o biglang banat na hindi mo inaasahang tatanggapin niya ng buong tuwa, ibig sabihin ay may malalim siyang koneksyon sa'yo. At kasama roon ang kagustuhang makasama ka pa. Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang pagpapatawa. Isa itong paraan ng pagbuo ng tiwala, pakikipagkapwa, at pagkakaroon ng koneksyon na hindi na kailangang dumaan sa seryosong usapan. Kapag ang babae ay tumatawa sa mga biro mong hindi naman ganun kaastig, ito ay hindi lang dahil sa joke mo, kundi dahil gusto ka niyang marinig, makasama, at damhin. Halimbawa, may sinabi kang, "Alam mo, mas okay pa tong sabaw ng instant noodles kaysa sa love life ko." Biglang tatawa siya, hindi dahil sa talino ng joke, kundi sa kagaanan ng loob na nararamdaman niya sa presensya mo. Iyon ang tunay na magic ng pagpapatawa, kapag ang babae ay natatawa hindi dahil sa biro, kundi dahil sa taong nagsabi nito. Sa mga babae, lalong-lalo na sa mas bata, ang kakayahang magpatawa ay senyales ng emotional intelligence. Hindi ito basta talento, ito ay refleksyon ng kakayahang maramdaman ang mood, dalhin ang usapan sa mas magaan na tono, at lumikha ng espasyong komportable. At kung nagagawa mo ito, kapansin-pansin ka. Maraming kalalakihan ang sinusubukang magpatawa para mapansin. Pero ang isang lalaking marunong tumawa sa sarili, at hindi nahihiyang magbiro kahit minsan may halong kababawan, ay nagpapakita ng kumpiyansa sa sarili na hindi kailangan ng kumpirmasyon ng iba. Kung mapapansin mong natatawa siya, kahit paulit-ulit mong sinasabi ang parehong biro, o hindi niya mapigilan ang ngiti tuwing nagsasalita ka, ito ay palatandaan na gusto niya ang presence mo. At hindi lang ito tungkol sa sense of humor. Ito ay tungkol sa koneksyon, ginhawa at bukas na emosyon. Ang isang tawa mula sa puso ay higit pa sa isang papuri. Isa itong paanyaya. Isang pahiwatig na ang kasama mo ay masarap kasama. Kaya kung ikaw ay may simpleng paraan ng pagpapatawa, at tinatanggap ito ng bukal ng loob, malamang ay hindi lang ikaw nakakatawa. Nakakahanga ka rin. Senyales 8, nakikita mong may maliliit pero malinaw na senyales ng flirting sa'yo. Minsan, hindi halata.
Pero kung mapanuri ka, makikita mong may mga babae, lalo na ang mas bata, na may kakaibang kilos kapag ikaw ay nasa paligid. Hindi nila direktang sinasabi, pero ipinapakita nila sa pamamagitan ng mga simpleng galaw na may malalim na kahulugan. At kung napapansin mo ito, malamang ay may tumitibok para sa'yo. Isa sa pinakakaraniwang senyales ay ang paglalaro nila sa buhok. Hindi ito basta aksidenteng pag-ayos, kadalasan, paulit-ulit, marahan, at tila sinasadya. Sa maraming kultura, kabilang na ang atin, ito ay kilos ng self-conscious na babae na gustong magpakitang gilas, pero hindi lantaran. Pangalawa, ang mirroring o panggagaya ng galaw mo. Napansin mo bang kapag umupo ka, parang umuupo rin siya sa parehong posisyon? Kapag umiling ka o ngumiti, bigla rin siyang may katulad na reaksyon. Hindi ito coincidence. Isa itong subconscious na paraan ng pakikipag-ugnay, parang sinasabi niyang, nasa iisang daloy tayo. May mga pagkakataon ding parang aksidenteng nadadampi ang kamay niya sa iyo habang kumukuha ng bagay o habang naglalakad. Hindi siya umaatras agad. Sa halip, parang sinasadya niyang mas mapalapit. Hindi ito lagi halata, pero sa babae, ito ay isang paraan ng pagsusukat ng distansya. Kung hindi ka umiiwas, palatandaan ito ng green light. Pati mga mata niya, kung madalas siyang tumitig, tumingin, o kahit pa sandaling umiiwas na may ngiti sa labi, malaki ang posibilidad na may nararamdaman siya. Lalo na kung ginagawa niya ito habang may ibang tao sa paligid. Kasi ang totoo, kung hindi ka mahalaga sa paningin niya, hindi ka na niya papansinin pa. Isang senyales na hindi rin dapat maliitin kapag pinakikinggan ka niya ng buo. Nakatingin sa'yo habang nagsasalita ka. Tumutugon ng may tunay na interes. Kahit patungkol lang sa simpleng bagay, parang gusto niyang maramdaman mo na mahalaga ang sinasabi mo. Doon mo malalaman na hindi lang siya nakikinig, nakikipag-ugnayan siya. Ang mga ganitong kilos ay hindi palaging obvious. Pero kapag pinagdugtong-dugtong mo, makikita mong may pattern. At kung consistent ang mga ito, malamang ay gusto niyang ipahiwatig ang nararamdaman niya nang hindi bumabangga sa kanyang hiya o dignidad. Hindi lahat ng babae ay diretso magsabi. Pero ang katawan nila, ang kilos, ang tingin, ang distansya, lahat ito ay nagkukwento. At kung ikaw ay handang makinig sa sinasabi ng katawan, mararamdaman mong hindi mo na kailangang hulaan dahil binibigyan ka na ng sagot. Pagninilay at paanyaya, ang tunay mong dating, mas malalim pa sa iniisip mo. Ngayong natapos mo ang video na ito, siguro may mga sandali kang napaisip, teka lang, parang ako yan ah. At kung naramdaman mo yan, hindi mo kailangang magduda. Dahil minsan, ang pinakamagandang anyo ng pagiging kaakit-akit ay yung hindi mo agad nakikita sa salamin. Ito'y napapansin ng iba sa mga kilos mo, sa presensya mo, sa aura mong hindi kayang gayahin ng iba. Hindi mo kailangang pilitin. Ang pagiging gwapo sa mata ng iba ay hindi laging nasa hugis ng mukha o sa laki ng katawan.
Ito ay nasa paninindigan, sa pananamit, sa simpleng tingin, sa nakakatawang biro, at sa katahimikang puno ng kumpiyansa. Minsan, masyado tayong nakatuon sa kung ano ang wala sa atin. Pero itong 8 senyales na ibinahagi namin sa iyo ngayon ay paalala na baka matagal mo nang dala ang mga katangiang hinahanap ng iba, hindi mo lang napansin. Kaya ngayon, nais kitang hamunin, tingnan mo ang sarili mo mula sa paningin ng iba. Isang lalaking may lalim, may kababaang loob, may alaga sa sarili, at higit sa lahat, may respeto sa kung sino siya. Dahil ang ganitong klaseng lalaki, sa kahit anong edad, ay hindi lang basta gwapo, nakaka-inspire. Kung sa kahit anong bahagi ng video na ito ay naramdaman mong parang ako yan, huwag mo nang itago. I-comment mo sa baba ang salitang inakita li na van sarili b. Iyon ang unang hakbang sa pagyakap sa tunay mong halaga. At kung gusto mong patuloy naming ipaalala sa iyo kung gaano ka kahalaga, mag-subscribe ka na at pindutin ang kampanilya. Hindi mo alam, ang susunod naming video ay para sa susunod mong realization. Hanggang sa muli, kaibigan. Maraming salamat, at huwag mong kalimutang, ang tunay na dating ay hindi nauubos, lalo na kung ang puso mo ay totoo.